Pwede akong umupo buong araw o matututo akong lumaban gamit ito. Para akong Ninja Turtle. Magandang hapon. Dumating ako para magsagawa ng mga medikal na pagsusuri. Una, ipakita mo muna ang laman ng kaso. Hindi. Hindi namin kailangan ng mga doktor. Umalis ka. Kailangan kong magsagawa ng inspeksyon. At kung ayaw mo akong papasukin sa kulungan, kailangan kitang inspeksyonin. Gamit ang labatiba na ito, hubarin mo ang pantalon mo. Alam mo, mas mabuting tingnan ng bilanggo.
Anong ginagawa mo?
Mukha siyang may sakit. Pakiusap.
Heto na siya, doktor. Suriin mo siya.
Ano?
Oo, sobrang sumasakit ang tiyan ko.
Sa tingin ko, talagang may sakit siya. Hindi ko na kayo iistorbohin.
Yang personal na bagay.
Tingnan mo, Candy. Dinala ko ang alaga mo. Sana hindi ako nagkamali sa pagdala.
Well, hindi ba yan ang gusto mo?
Ano? Alam mo?
Oh, pusa yon. At ang kaibigan ko ay...
Okay, medyo nalito ako. Pero huwag mag-alala. Babalik ako.
Mas mabuti sa'yo, pero sa ngayon kailangan mo.
Dahon ito! Allergic ako sa mga pusa!
Huwag mag-alala. May dala akong hiringgilya na may tamang gamot dito. Tuturukan kita at wala ng allergy.
Hindi. Hindi na kailangan yon.
Hindi kailangan. Mas mabuti pang habulin mo ang kuting.
Ibig kong sabihin kung paanong...
Ngayon, may masarap na tanghalian na naghihintay sa akin.
Saan galing ang pusang ito?
Hayop!
Paano ito nakapasok sa gusali? Ayos lang. Kuting, pasensya na. Pero kailangan kitang palabasin. Hoy, ikaw.
Pumunta ka at maghintay.
Hindi. Sa tingin ko nakita na tayo.
Umalis ka na bago magbago ang isip ng pulis na ito? Mas susuwertihin ako sa susunod na pagkakataon.
Hoy! Nandito ako para maglinis. Papasukin mo ako?
Teka, kailangan ko munang tapusin ang pagtingin sa'yo. Baka may dala kang delikado or ilegal. Huwag mo akong tawanan. Isa lang akong tagalinis. Gusto mo ng KitKat? Meron ako. Wow, maraming salamat. Pero huwag mong isipin na mas mahalaga sa akin ang tsokolate kaysa sa trabaho. Ipakita mo sa akin kung ano ang nasa balde. Wala naman dito. Ano bang gagawin ko? Bakit mo ako ginugulo? Meron pa akong sampung gusali na lilinisin, kaya huwag mo akong pigilan. Anong nangyayari? Sige na, sige na. Kahit papaano mas malilinis ko ito dito.
Sige, salamat.
Angie, sila ko ang kaibigan mo. Nahanap ko silang tatlo. Tatlo? Pero, isa lang ang meron ako.
Hindi maaaring maging totoo, nakahanap ako ng tatlong goldfish.
Ano?
Sino ang tumatawag sa mga isda na kaibigan? Hindi siya ito!
Siya, ang kaibigan ko.
Parating ang pulis. Itago ang isda.
Itago sila? Paano ko gagawin yon? Saan? Siguro kung alam ko na. Ang banyo. May tubig doon. Nangangahulugan na ligtas doon ang mga isda.
Sana hindi siya makaligtas.
May pinaghihinalaan ka ba?
Anong nangyayari dito? Bakit may tubig sa sahig?
Bakit ka nandito? Pupunta ako sa banyo. Ah, aalis na kami agad dito. Sana yung matakwang ni Jane ang karagan friend. Na sobrang nalulungkot ako nang wala siya. Miss na miss ko na ang aso ko.
Hindi ko alam.
Kumusta? Ang pangalan ko ay Jerry.
At nandito ako para tingnan ang iyong mga cell. Narito ang aking toolbox. Tingnan mo, mukhang maayos naman ang lahat. Papasukin na kita. Sige, Sa totoo lang, sandali.
Tumigil!
Pwede mo bang tingnan ang aking upuan? Sira ito. Hindi ko maupuan. Ang iyong upuan? Oo, madalas Itong mangyari.
Salamat.
Simpleng, kailangan ko lang, ah, duct tape. Duct tape? Oo, pumasok ka na. Talaga, ang boss ay kumukuha lang ng mga pinakamurang tao. Halika dito. May problema tayo sa ilaw dito. Hoy, pwede mo bang ikabit itong bombilya? Siyempre, walang problema yan. Ngayon, kailangan kong isipin kung paano makakarating kay Andy. Aha! Para magawa ito, kailangan ko lang gumawa ng malaking butas sa dingding. Sa tingin ko, makakatulong ang martilyo para magawa ko yan. Hmm. Mas matibay ang mga pader sa kulungan kaysa sa kahit saan. Ayos lang. Meron pa akong drill. Ano? Mukhang kailangan kong gumamit ng matinding hakbang. Ngayon, tiyak na gagana ito. Ano ang tagal mo? Huwag mag-alala. Ito lang ang paraan ng pagpasok ng bombilya. Sa wakas, makikita na ni Annie ang kanyang kaibigan.
Nasaan siya? Hindi siya magkakasya sa butas na yan! Ano?
Yun ay isang daga.
Anong nangyari?
Ano ito? Bakit may daga sa dingding?
Huli na. Kailangan na nating tumakbo.
Magandang gabi. Nahuli ko ang isang mapanganib na kriminal. Isang magnanakaw ng ferret. Kailangan nating ikulong siya.
Wow! Matagal nang sinusubukan ng lahat na mahuli siya.
Sige, nandyan ang mga selda.
Nasaan ang aking saging?
Anong nangyayari? Jean, dinala mo ba ang kaibigan ko? Hindi! Oo, heto siya. Aba, hindi ka ba natutuwa na makita siya?
Ano? Isa yung ferret? Nakakatakot ang mga yan. Hindi yan ang anak ko.
Pagod na ako rito. Kawawa naman ako. Kawawa naman ang maliliit na hayop. Aba! Aba! Ano nangyayari dito? Teka muna. Hindi ka pulis. Ako na lang ang gagawa ng trabaho ko. Ano?
Uy, nasaan na ang mga gamit ko?
Parang dalubhasa ang espiritong ito sa kanyang sining.
Anong nangyari?
Kailangan na naming umalis. Patawarin mo kami. Tumigil ka! Hahabol pa rin ako sa inyo. Hindi mo kaya. Hindi kita papayagan.
Alam mo ba, hindi na kita pakakainin pagkatapos niyan. Heto ang saging. Iyan lang ang makukuha mo ngayon at bukas. Dinalhan ko ng pagkain ang preso. Sana walang mga hayop sa loob. Kamakailan lang nagkaroon kami ng problema sa isang ferret. Ano ang sinasabi mo? Anong mga hayop ang maaari kong magkaroon, ha? Oh, pwede ko bang kunin itong mga pakpak para sa akin? Gutom na gutom na ako. Siyempre, bon appetit. Salamat.
Ano? Sa wakas, makakakain na ako ng maayos.
Sandali lang. Saan galing ang balahibo na ito? Sa tingin ko alam ko.
Andy!
Fruits na kaibigan!
Talaga? Sa wakas, hindi na ako makapaghintay.
Hinahabol ko siya ng maraming oras. Napakabilis at liksi talaga niya, hindi ba?
Ito? Naku naman, tapos na.
Meron nito at kairon ako.
Ano? Paparating siya. Naisip ko na ito. Ikaw na naman. At mas maraming hayop. Anong mga hayop? Sa ilalim ng takip. Alam ko ito. Anong ibig mong sabihin? Wala. Walang kahit ano. Pwede mong tingnan. Imposible. Siguradong may uri ng hayop diyan. Nakakita ako ng balahibo sa aking mga pakpak. Kita mo? Wala talaga. Imagination mo lang lahat yan. Hindi. Mahahanap ko ito. Alam kong tinatago mo ito kung saan.
Pinag-uusapan, wala akong nakikita. Kumuha lang ako ng pagkain.
Ang galing ng kuneho, tumatalon sa ilalim ng aking sombrero ng ganon.
Tigil, saan ka pupunta?
Oh, pumunta ako para makita si Andy. Asawa niya ako. May pamilya kami at maliit na bata. Pwede ba akong pumasok? Nawawala lang kasi ng sanggol ang tatay niya. Siyempre, pasok ka. Hindi naman sinabi ni Andy na may pamilya siya. Andy, hi! Ako ulit ito. At mukhang may kasama akong kaibigan mo ngayon. Bakit hindi mo agad sinabi na aso siya?
Nandito ka na rin. Halika.
Namimiss kita.
Malaki ka, hindi ka kasya sa...
Oh, sobra siya. May mga bar.
Sige na.
Ha?
Huh, hulihin siya. Siya ay tumata-
Mahilig ako sa hot dogs! Anong nangyari?
Kailan naging isang...
Zoo? Hoy, Aso, saan ka pupunta?
Kalma ka lang.
Babalik ako!
Mukhang pagkakataon ito para palayain si Andy. Nasa akin ang mga susi.
Salamat!
O pwede mo ba akong palabasin? Oh, maya ka na ngayon. Kailangan ko lang hanapin ang tamang susi. Sa tingin ko alam ko kung paano pakalmahin ang hayop na ito.
Gusto mo ba ng hotdog? Ngayon, umalis na tayo?
Makukulong ka rin.
Aha!
Anong ginagawa mo dito?
Narito. Wala.
Salamat!
Ako'y talagang...
Manatili ka dito! Pare, sasama ka sa bago mong may-ari. Gayunpaman, kailangan mong magtagal sa selda na yan ng magkasama.
Yehey, kaibigan ko! Sa wakas magkasama na tayo.
At makakauwi na ako. Hindi pwede. Kamakailan, nagagawa mong i-turn...
Tulad ng ipinakita niya sa amin, walang paraan. Kamakailan, ginagawa mo ng parang zoo ang bilangguang ito. Para diyan, kailangan mo ring makulong sandali.
Ngayon, tiyak hindi mo na ako guguluhin.
Hindi iyan ang inaasahan namin.
Pero ayos.
Kaya...
Ngayon magkakaroon ng isang bagay na kawili-wili. Gusto ko ng donut! Lutuin mo ako ng mga donut!
Hmm, madali lang. Oo. Oo, matatapos ito. Magandang pagpili. Eh, nagsimula na ba silang magluto?
Oh, hahanda na ang masa. Hinuhugis ng espesyal ang mga donut.
Oo.
Si Teslo Ace, tamang-tama na.
Or sa chinet near fry. Ang pangunahing bagay ay itakda ang tamang temperatura. Magbubuhos pa tayo ng kaunti.
Oh, ano ba? Mukhang madali lang ito. Tom, huwag mong bigyan ng atake sa puso si Lola mo. Kalma lang, ayos lang lahat. Ano na ang susunod para sa atin? Langis. Eksakto.
Oops.
Sa tingin ko, sapat na ito! Ngayon, hinihintay nating uminit ito. Ano? Nagpiprito ka na ba? Sige, ilalagay ko na ang dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Isang bangungot. Ang mantika ay tumalsik at nagkasugat. Tom, bakit mo ibinuhos ng marami ito? Oh, talaga ba? Oh, kailangan kong iligtas ang donut ko. Anong hilakbot? Mukhang may nagkamali. Wasak na ang mga donut ko. Hindi! Palpak ito. Oh, huwag mag-alala. Kahit ano. Nasa angin ako!
Napakamahal. Ang singer sa Coral and House handa na. I-dekorasyon ko na sila ngayon. Just a trial. Oh, ang tao ay kumakain gamit ang kanyang mga mata. Kaya, ang itsura ang pinakamahalaga. Dapat perpekto ang lahat. Bellissimo.
Oo, oo, medyo maganda. Pero mas masarap pa rin ang mga donut ko kahit walang disenyo. Ganun lang. Magagandang pelikula kayo. May naisip ako. Gusto mo ng keso? Ganyan. At super. Ibubuhos natin ito sa hugis ng mga donut.
At ngayon, para sa dekorasyon, kukunin ko ang paborito kong Cheetos. Isang kaunting martilyo na sandali.
Alam ba niya kung ano ang donut?
Perfecto! Gagamitin ko ito bilang palamuting budbod. Astig. Tingnan natin. Oh, dapat perfecto ito. Pero may kulang. Oh, Lola, pwede ko ba itong kunin sa'yo? Sige, kunin mo. Salamat. Hindi pwedeng itapon ang kawali, pero magagamit ang kalan. Susunod na kailangan ko ng foil.
Salamat.
Kaya, tatapusin ko na ang aking mga donut na may keso at diretso ko itong ilalagay sa kalan. Mukhang handa na ang lahat.
Hmm? Perfecto! Ako yung nagsisilbi.
Perfecto!
Oh, ano ito? Wow! Ang cool at kakaiba! Uumpisahan ko sa mga ito. Mukhang masarap. Wow! May palaman din sa loob. Ang sarap talaga. Kaya, ano ang meron tayo dito? Hmm, ang cute. Subukan natin. Donut lang ba ito? Hindi gaanong masarap. At ano ito? Sige, tingnan natin. Donuts na may keso. Kamangha-mangha.
Ang galing.
Sa totoo lang, mas gusto ko ang matatamis. Chef, panalo ka?
Oh! Oh, alam ko na!
Ang susunod ay salmon.
Walang problema. Nako, hindi mo ako matatalo. Sige, alam ko yan. Pero gagawa ako ng matamis na sandwich. Kailangan ko ng Nutella. Okay. Susunod, kailangan ko ng marshmallows.
Ma-er!
Marshmallows!
Magdekorasyon tayo. Perfecto! At syempre, isang tsokolating bar.
At saka, graba at rainbow marmalade. Huwag kalimutan ang sarsa! At dagdagan pa ng mga matatamis. Magiging matamis at napakasarap. At ang pinakamahalaga, maganda, handa na. Sige, kaunting mga pambudbod sa ibabaw.
Tapos na! Nakuha ko na!
Bangungot! Gaano karaming asukal? Napakakaraniwang pagkain.
Gagawa ako ng masarap na sandwich. Konting ham keso.
Ang natitira na lang ay iprito lahat.
At
Perfecto.
Ibaliktad mo na ngayon! At tapos na...
Grabe, walang orihinalidad. Kaya, iprito natin ng maayos ang tinapay. Perfecto. Yan! Tao na lights like. Oh,
Sandwich at walang karne?
At ngayon?
Ang sekreto ko sa...
Ang mga gradient ay parang mga kuhol.
Oh, Diyos ko.
Anong pokpok?
I sing sa bale ang sunny and muli sa palabas.
Masasama na ang loob ko na ngayon.
Ano ito?
At pati rin ang ilang...
Shells. The na muscle ay variety ng gusto sa aking sandwich.
Gusto ko ito.
Maganda.
Nakakabagot ako.
Ito ang tinatawag na mataas na kusina. May kulang. Tama, door na blue cheese. Bagay ito sa pagkaing dagat.
Tara na! Okay, tama na. Ito na ang huling patak ni...
Aray pula! Outsong!
Ayun na yon.
Nakuha ko na! Nakakatakot!
Handa ka na ba? Wow, ang ganda ng mga sandwich. Subukan ko ito. Ano ito? Nakakadiri. Ang gulo. Mukhang mas nakakatakam ito.
Umiyak!
Subukan natin. Mmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ang matamis. Napakamasarap.
Tama na
Kaya, ang huli.
Kailangan ito.
Mmm, ang sarap. Talagang perpekto. Lola, ikaw ang nanalo. Perpekto. Binabati kita.
Wow. Ano ang susunod?
Oh.
Ngayon, gusto ko ng Caesar salad.
Astig! Sa wakas! Ah, ano ito?
Salamat.
Simulan na natin! Um, mas mahirap hiwain ang mga kamatis kaysa sa inaakala. Ano ito? Sandali, mga kamatis. Kukuhanin kita. Uy, anong ginagawa mo? Mag-ingat ka, binata.
Ano?
Napakadali! Tignan mo, isa at dalawa. Iyan lang, isa at dalawa. Ngayon ay perpekto na. Lagyan ng ilang dahon ng litsugas.
Hindi ko alam ang sinasabi mo.
Meron akong apat na manok. At ilan pa nito? Oh.
Golden Grail.
Perfecto. Astig kahanga-hanga.
Oh, itong mga baguhan. May naisip ako.
Kaunting sariwang arugula. I grate and leave na halo, igiran sa the blender, and halo ng right. Simulan natin. Salad.
Huwag kang magpasikat.
Kakailanganin mo ng maliit na kaserola. Ibuhos natin lahat ng likido dito.
Ano bang ginagawa niya? Wala akong ideya. Ang weird. Sige, kalimutan na.
Isang malaki.
Sky Range at isang dayami at may mangyayaring magic.
Maganda! Valinya sa tuwing ng molecular cuisine. Maragdag tayo ng aling down ng letsugas.
Halika na!
Ilang kamatis.
At syempre, ng kaunting manok.
Ang mga piyesang ito ay napakaganda. Nabili ko na! At si Umsure Omar Crackers. Lanes perfecto and farto. And ngayon, magdadagdag tayo ng keso.
Kumusta? Tapos na! Ay, muntik ko nang makalimutan. Kailangan kong magisa ng keso? Ganito. Uy, anong nangyayari? Ang saya maghiwa ng gulay. Wow, muli? Wala akong magawa.
May naisip ako! Mayroon akong cool na chewing gum!
Gagamitin ko ito bilang mga dahon ng lotus. Sige.
Maganda talaga ang itsura. Dekorasyon na ng ulam gamit ang marmalade ice. At marshmallow. At sa totoo lang, magiging mahusay ang ilang marmalade worms. Ayun, narito na ang iyong salad. Handa na. Ganap na walang lasa. Honey, handa na kami.
Tingnan natin. Uumpisahan ko ito. Salamat! Ano yon?
Grabe!
Naku, kadiri! Talagang hindi! Anong meron dito?
Salamat sa panonood.
Yum. Isang salad. Walang kakaiba! At narito ang isang bagay na kawili-wili. Boom. Pero napakaganda nito. Ito talaga ang nanalo.
Hey! Panalo!